Na, Renz. Nasaan na yung ano?
Ano?
Papapyasin ko lang 'to. Maliwalas eh.
Diba? Pwede.
Ayan na.
Oo, oh, pwede na. Maliwalas na nga, oh.
Wala, tusok ako nito.
Ha? Sige. Ah. Sabi pa buto.
Kunin ko lang ito tanong papaya na to.
Ha? Wag. Sayang yan. Sayang yan. Huwag mong tanggalin. Sayang yung papaya na yan. Kaya na ba tanim yan?
Sa akin.
Sa'yo? Oh, sa'yo palang tanim eh. Okay na. Diyan mo lang yan. Kalaunan eh. Mapapakinabangan yan.
Di ba pangit tignan ta?
Ha?
Di ba pangit tignan?
Pangit tingnan.
Ha?
Pangit.
Pangit no?
Madumi.
Hindi pa ako nakuha yan.
Di ba? Maliwalas na. <laughs>
Hindi lang nga doon sa likod niya.
Ha?
Oh.
Alin?
Hindi sa likod.
Ano?
Ito, lagay sa likod.
Hindi ba yan mawala?
Hindi yan, hindi makukuha niyan eh.
Sabagay, ano pa natin yan eh, no? Lote pa natin yan eh.
Ano, lagay ba tawag na muna?
Tian! Lagay na natin sa likod. Ay, wala na. Wala. Teka, anin ko si Daniel. Tawagin ko.
Ano mas okay?
Oo nga eh.
Malinis. Hindi mawala yan dyan eh.
Sige, tanungin. Hindi mawawala yan. Anungin ko. Para mas malinis na siyang tingnan.
Nel? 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 Halika. May papagawa ko sa'yo. Kayo ni Lawrence. Tian, tara te. Te. Lock mo. Ano mo tong ano te ah? Gate, lock mo. Magdamit ka.
Sige. Ano gagawin?
Maliwalas na. Ayun o, yung mga ano. Yung ano mo kay, ano, kay Lawrence.
Mga tiles?
Oo. Ito, pati. Oh. Hindi maliwalas. Basta hindi lang maaano dyan. Sabagay, sa atin pa din yan eh.
Hindi na.
Hindi, may space tayo dyan, di ba?
Tsaka wala namang gagalawin yan dyan.
Oo.
Yung mga isang banig tayo, mama ta.
Ha?
Isang banig.
Bakit? Ano na sa'yo?
Sugatan ako sa ano, sa tao.
Tian! Band-aid, nasugatan si Lawrence. Isa lang.
Ano na ta? Banig?
Ha? Ayun na. Isa lang sama lang ng maayos, Renz.
Hmm. Ano naman akong tatanggal?
Pati ito kaya, ilagay na rin dyan.
Sige.
No?
Alin?
Yan.
Halaman?
Hmm. Yan o, yung mga sako-sako. Para malinis na tingnan.
Sakit?
Ha? Hindi to asin lang.
Lawak lang. Andito na siya. <laughs> Andito na dito.
<laughs>
Sali kami liga.
Sino ba may-ari dito? Walang may-ari.
Ha, wala pa?
Ha?
Wala pa yan?
Tsaka meron naman tayong space dyan, di ba? 1 meter pa yun eh. 1 meter ba, Nel?
Wala.
Wala, hindi naman natin gagamitin to.
Ha?
Hindi gagamitin itong likod.
Wala nang 1 meter.
Basta may space na ng konti.
May space pa konti dyan. Pero wala nang 1 meter.
Hmm.
Sali kami liga ta.
Saan?
Diyan.
Saan dyan?
Diyan, sinali nila ako.
Eh? Kailan?
Ewan ko lang, basta dyan daw isang taas lang.
Pupuntahan kita doon. Liga?
Oo. Tapos umuwi tayo ng bagbag, kukunin ko sapatos ko panlaro.
Ay, wow. Kailan ba yung liga?
Ako sa, wala pa silang update sa GC.
Saan banda?
May bagong court dyan sa may kabayo. Yung may pangat, may pabundok.
Oh, ah, yung dulo?
Half court din.
Ano, may tapat ako kayan?
Oo, doon.
Yung bagong gawa.
Yung gagawin ano. Laro ka? Ha? Gago, testing mo lang, gago. Ano? Ah, wala. Ano matututo ka gago. Trip ka lang dun ah. <laughs> It's always is it with them one apart. I can be was
Tabi-tabi po. Uy! Ingat kayo ah! Daniel, ikaw Daniela ah. Ano bang ano yung kita nito ha?
Ano, nagpipinitensya?
Ha? Penitensya?
Ito mo to. Ito mo plywood.
Hindi, ang gagamitin natin bukas eh. Plywood.
Ha?
Plywood ba? Marang kaya ito dito, tabagay kaya.
Alin? Oo.
May dumanda kasi ang aso eh.
Oo, pwede. Lalagyan mo dun oh.
Hmm?
Hanggang dun.
Tiles? Hindi ka pangit tignan.
Oo.
Alin, Renz?
Lagyan ng tiles pa ganun.
Pambakod.
Mo magkakahoy na lang, kahoy.
Kahoy.
Ito, Renz.
Ano?
Pasok mo ito dyan.
Wala kuhanin eh, no?
Ito mga plywood dito lang.
Ano mo lang, ayos mo lang. Ano ta?
Yan pala eh, may ano eh.
Ito na.
Oo.